Ganun.
Violet. Ang galing. <laughs>
Wow! Ganda. Okay. Ah? Mm. Ayusin lang natin ang very light. Ayan. Oh. May pagka-dim light, no, Raisujin. Maganda, no? Para maprotektahan ang mata. Bubuksan natin ngayon ang ating dumating na parcel. So, umorder ako ng uh, Vivo Y sixteen casing and uh, screen protector. Yan. So, yan. Ito is only sixty-five pesos yata to. So, ito ay may para yung ano, maprotektahan, maprotektahan ang mata. So, yan siya. Sana. Yan, may kasama pang alcohol at ano to? Ah, panlinis. Ito, yan. Hindi ko alam kung para saan to. Tapos yan, ito yung ating binili. Tingnan muna natin kung walang ka-damage damage. Okay? You see, ganda. May ultraviolet rays L C D. Ito yata yun. Tapos makapal siya. So, worth it ang sixty-five pesos. So, yan. And then next, ito. Buksan natin to. So, ito casing. Ito ay, <clears throat> ang model nito ay Vivo, Vivo Y sixteen. So, ito yung binili ko. Yan. So, yan. Walang freebies. Okay, walang freebies. Ito ay one hundred, magkano to? one hundred fifty-nine. O, one sixty. Buksan natin siya. Yan. Vivo Y sixteen. O, diba? Yan. So, yan. And then, meron bang may pinaka? Okay. So, yan. So, lalagay na natin yung cellphone ni Raisujin. Lagay. Dito natin.
Electric fan lang naririnig.
So, yan. Makapal naman to. So, hindi ko alam kung ididikit na ba natin Raisujin? O tatanggalin na natin to, no? Tanggalin na natin bago, ha?
Tanggalin na yan. Tanggalin.
Tanggalin na lang natin to. Nipis lang kasi to eh.
Wow, satisfying.
Hmm. Satisfying. Okay, lagay natin. Madali lang naman daw ito ikabit.
Under the rain.
Alcohol. Wet wipes. Nasaan ba? Pagkaliit ah.
Wink.
Okay. Medyo basa-basa pa. Tapos, ito. Siguro to dry. Ah, ito nga yung dry. Okay. Para matanggal yung mga excess fiber. Okay. May nakikita ka pa bang fiber, Raisujin? Oh, meron. Tanggal daw ng sticker. Ay!
Yun, takot sa nagpagbaho, maggaganyan ako nagta, nagpapala, nagmumura ako.
Huwag huwag mo.
May kwento.
Daming kwento. Ayan, tanggalin na natin. Oh.
Nye.
Ano ka lang ba ako?
Ibang kulay.
Eh, ano nga to yung may L C, ano siya, ultraviolet rays.
Violet.
Ganun.
Violet. Galing. <laughs>
Wow! Ganda.
Oo.
Okay. See? Para maprotektahan
Ano?
Mm.
ang mata.
Ito mo sino kasi
Ganda, di ba?
Buksan mo daw.
May bukas ko, at singko ko.
Ito siya.
Diba, singko, maghuhulog ako ng singko.
three, two, five,
Pagka twenty, hindi na ako maghuhulog.
two five three.
two, five, three.
Ako magsasama.
O, di ba? Mm. Ayusin lang natin ang very light. Ayan.
Pinata ko yung sasali ko.
Oh. May pagka-dim light, no, Raisujin.
Ito, pag ngayon lang ako, maghuhulog ako.
Maganda, no? Para maprotektahan ang mata.
Matapos ang twenty ako na.
So, yan. So, tapos na natin. So, ilalagay na natin yung kabuuan.
Ano?
Yan. Tingnan natin ngayon.
Oo, baka pagsoda na.
Medyo bago pa, kaya ganito.
Ay, nakasali ko. Hindi kahit paano naman hindi na isa-isa yun.
Yan. Kahit ma mahulog mo, Raisujin, to, hindi siya masyado ganun ka, ano.
Hindi aagaw na sa
Hindi siya ganun. Mababasag agad yung L C D.
sasali rin ako doon sa
Parang ano, parang may mali. Ah, hindi.
Hmm.
kaya ako sumali doon eh.
Tama lang.
Mga ano naman ang kasali, hindi naman
Mm.
Okay.
mga okay,
Okay.
Sakit ng liig ko.
sige, sumali rin nila.
Ganda. Yay! Perfect.
Yung dalawa ay sumasa.
Pwede na ako manood ng michcath Story.